Okay, good afternoon sa ating lahat, mga kaagri at mga kaibigan. Uh, sa lahat po, ay uh, magpapasalamat kami sa lahat nating mga viewers at sa lahat ng ating mga subscribers, no? Uh, magandang araw sa ating lahat. Ngayon po, ang atin pong i-share sa inyo ang update po natin sa uh, ano, yung atin pong uh, patani, no? Yung atin pong ano mga kaagri, uh, Giant Patani. Mayroon kaming mga previous video tungkol po sa ating Giant Patani. Alam nyo, ngayon lang kami nakasubok na magtanim ng Giant Patani, no? Ang atin pong gagawin dito ay pagapangin natin sa ating trellis, no, mga kaagri, para po yung kanyang bunga ay hindi po maano sa lupa, no? Ganito siya kalaki, no? Ang iba baka magsabi hindi ito patani, pero alam nyo, ito po ay galing sa Department of Agriculture, no, dyan po sa Davao. Kasi po yung aking pamangkin ay nag-O J T po siya at naghingi po kami ng buto ng Giant Patani kasi experiment natin, no, na kasi yung buto niya ay halos parang ganito kalaki, no? Parang buto ng uh, yung langka, eh? Yung prutas na langka, parang ganito kalaki siya. Kasi ang ano to, ang gagamitin natin dito ay yung uh, beans niya, no? Yung kanyang buto. Ngayon, ang gagawin natin dito ay mag-apply po tayo ng abono. Nag-aabono na kami nung nakaraang araw. Uh, ang abo, ay abono po natin ay sa ganitong edad na tatlong linggo ay kailangan nating mag-abono ng sixteen twenty para po magkaroon ng maraming sanga, at pwede po tayong mag-abono ng triple sixteen at saka yung uh, Netrabor, no, ng Yara. Pagdating ng nasa isang buwan ay pwede na tayong mag-abono ng fourteen fourteen at saka yung atin pong pagsisimula na siyang mamumulaklak ay mag-aabono na po tayo ng uh, Winner, no? Winner. Para po mas maraming bulaklak, ah, maraming bunga. Kaya ina kaya inaabangan po natin mga kaagri at mga kaibigan kung ano kalaki, no, ang bunga ng Giant Patani, kasi sa pagkakataong ito mga kaagri, no, ngayong mm, buwan na to, ah, kasi ah, ngayon pa kami nakapagsimula ng magtanim ng Giant Patani, no. Ang sa aming natanim ngayon ay maliit lang, no, nasa ano na siya, apat na buto, no, apat na buto. Tapos for experimentation, no, uh, inanyayahan namin kayo na subaybayan ang amin pong programang Jun AgrikaalamanTV tungkol po sa Giant Patani, <clears throat> no. Mayroon mayroon ng mga ano mga kaagri, uh, maliliit na bulaklak bundo, no, mga maliliit na bulaklak. Uh, subaybayan po ninyo para ma-update po namin kayo. Yan lang muna mga kaagri at mga kaibigan. God bless po sa ating lahat at magandang araw ulit sa inyo.